Binivideo ko yung sarili ko, parang kinakausap ko kayo. Pag sinabi natin estudyante, hindi lang ang focus mo dapat sa pag-aaral. Diskarte rin kayo. Pipigilan ba namin kayo? Pwede manghingi, pero dapat may target kang bilhin.
Palagi ka sa
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.
Have a nice day, online buddies. Kapagod yung maghapon. Okay, bagsak ako. Galing ako sa school. <coughs> Excuse me. Galing ako sa school. Pag uwi ko, hanap agad ako ng tubig. Yung hindi malamig para hindi ma-damage yung boses natin. Tapos, may konting kaning lamig, ano? Binanatan ko yung kaning lamig. Tapos, may paksiw na bangus. Konti lang talaga yung nakain kong rice. And then, nakita ko yung mga ligpitin ko rito. Inayos ko. Medyo talagang bagsak. Bagsak talaga. Kabiruin mo kaninang umaga, nagising ako ng alas 4. Tapos, yun, computer. After computer, naligo na ako. Bago mag 5 a.m., naligo na ako sa CR. Tapos, gumayak na ako, nagpants na ako. Nakasuot na yung socks ko. Tapos, naka-t-shirt na ako. Tutok ako sa electric fan. Then, computer, internet, browsing, ganyan. Kita ko dun sa YouTube channel natin, napakadaming comments. Ang daming comments sa YouTube studio natin. Ang daming questions, ang daming inquiries. Tapos, nasabayan pa ng maraming mga gawain sa school. O, sa school, as a teacher, no? Advisor. May mga maliliit na bata akong, may mga children. O, sabihin natin, hindi na maliit ha. Sabihin natin grade 6. Grade 6 yun eh. Nakakapagod din mag-handle kasi 42 pupils. Kailangan mo silang i-guide. Kailangan mong yung nasa lesson plan mo. Ganun sa public school eh. Yung sa 8 subjects nilang, sa 8 subjects na meron sila, pinakamababa na yung limang subjects yung ituturo mo dito, straight teaching yon. And then the other subjects, especially yung mga major subjects, may mga kanya-kanyang teacher yan. Ganyan sa elementary eh. <clears throat> Excuse me, hindi kagaya sa high school, no? Kahit sa public high school, eh, kanya-kanya ng subjects, may mga major yung mga teacher. Kami hindi, straight teaching. Tapos hindi ko na nabisita yung garden ko sa school. Hindi ko na naasikaso, kaya yung mga bata na lang ang nagdilig sa kanila, sa mga halaman, sa mga gulay, you know? Sobrang pagod ako. Ito ngayon, bagsak, nagpapahangin ako, nakahiga ngayon ako sa upuan ko. Ito. Naititiklop yan eh. So, yun. Ay, sa mga nagtatanong, yung mga nag-i-inquire or sa mga nagko-comment, nagtatanong sa ating channel, sasagutin ko kayo, no? Pagkapahinga ko. Tungkol nga pala dun sa mga nagtatanong kung kailan yung end of school year o yung tapos ng school year ngayon, ano, 2023, 2024. So sa June matatapos yung ano, ito pa-flash ko, ah, ayan. June matatapos yung school year.
Hey, meaning to say, kung February ngayon, March, April, May, June. So, 4 months pa. Tama ba ako? Teka, double check ko. So, tama, June, ano? June 10. June 10 ba? Ayan. Diyan matatapos yung school year natin ngayon sa DepEd. Ano? Public school yung pinag-uusapan natin. Kasi yung mga private school, meron silang power na baguhin yung mga schedule nila for as long as they follow the number of school days in a school year. Parang ngayon, 220 yata yung ano, 220, kung hindi ako nagkakamali. Ay, 220 yung number school, 220 yung number of school days natin. Nasa batas yan na hindi dapat lalampas ng 220 yung bilang ng pasok ng mga bata. Okay. So, yan ano. Kamusta ba kayo? Kamusta kayo online buddies? Sa mga nagsasubscribe sa akin, sa mga nag-subscribe, sa mga estudyante, nararamdaman nyo rin ba yung ganito? Bilang isang estudyante, yung pag-uwi nyo sa bahay, tapos may assignment pa kayo, may mga homework pa kayo kailangan tapusin, may mga gawain kailangan i-comply. Okay? So, mahirap din maging estudyante. Mahirap maging teacher, pero mas mahirap maging estudyante. Nararamdaman ko yung pagiging isang estudyante nyo eh. Imagine, lalong-lalo na yung may mga research paper na, may mga projects, may mga deadline na kayo na hinahabol, may mga deadline na na kailangan matapos mo yon bago yung deadline, no? So, yun. Nakakawala kasi ng stress kapag ganito. Ito, binivideo ko yung sarili ko, parang kinakausap ko kayo, no? Sa mga hindi pa nagsasubscribe sa ating channel, please subscribe to our channel, no? Click the bell button. Yung bell, tapos marami yan, ano, yung parang bell, all, ayun, all. Para ma-notify kayo, lalabas sa cellphone nyo kapag may bago tayong video. So, yung target ko ngayong taon ay ma-share ko lahat ng kaalaman ko, lahat ng ginagawa ko, lahat ng meron ako sa buhay ko, i-share ko sa inyo para makapagbigay inspirasyon sa mga estudyante. Okay, pag sinabi nating estudyante, hindi lang ang focus mo dapat sa pag-aaral. So, binabalanse mo yan. For example, lalong-lalo na kayo, kailangan nyo ng pera, kailangan nyo ng budget para mabuhay bilang isang mag-aaral o estudyante. Diskarte rin kayo. Free time? So, diskarte ka, tapos huwag kang magastos. Ipon-ipon ka para pag sa pasukan, may budget ka sa sarili mo. Okay, shout out nga pala dyan sa mga teenager, sa mga high school yan. May mga jowa-jowa na yan, may mga girlfriend. Jowa kung tawagin natin sa salitang balbal, ano? Jowa. So may mga ano na kayo, may mga liligawan na kayo. Mapipigilan ba namin kayo? Kaya ang kinakailangan dyan, magtipid kayo ng pera nyo. Magtipid kayo. Paunawa nyo sa mga kaibigan nyo na kayo ay mga estudyante pala. Huwag kayo masyadong magastos. Yung hihingi-hingi kayo sa mga parents nyo, Pwede manghingi, pero dapat may target kang bilhin. Siyempre tayo, mahilig tayo sa sapatos. Ang advice ko sa inyo, kapag may pera kayo, makapagpapaligaya sa inyo, makapagpapasaya sa inyo, makapagbibigay inspirasyon sa inyo, yung, halimbawa, may nagustuhan kang sneakers, mga sapatos, mga original na sapatos, pwedeng second hand, pwedeng bago, no? Yan yung isa sa pinaka kaligayahan ng mga estudyante. Okay. Kung may sapatos ka, kahit ang uniform mo kupas, basta malupit yung sapatos mo, ayos. Sa mga kalalakihan, sapatos eh. Sa mga kababaihan, mga teenager na babae, mga dalaginting kung tawagin, lalong-lalo na sa high school, ang gusto ng mga yan, yung nakariband sila. May nagsabi sa akin na friend ko eh, yung halimbawa, sa lalaki, ang gusto niyan sapatos. Sa babae naman, sorry, ulitin ko ah. Sa lalaki, ang nagdadala daw sa kanila, sapatos nila. Kahit hindi gwapo yan, basta maganda ang sapatos niyan, malupit ang sapatos, parang gwapo na rin yan. Sumasalamin to sa pagkatao, sa personality nung nagsusuot ng sapatos kapag yung sapatos niya malupit. Ano bang malupit? Maporma, original, mamahalin. Yan ang mga natutunan natin sa pagiging teenager natin. Sa mga babae naman, buhok. Kapag maganda ang buhok ng isang babae, bagong reband, bagong hot oil, aba, feeling niya na sila na pinaka-diyosa sa lahat ng kanyang kaklase. <laughs> Hindi, joke lang. Biro lang ha, baka ma-offend kayo. So kapag ang babae ay maayos ang buhok, ginagastusan, ay talaga namang masasabi mo magandang dilag. Magandang dilag. Ayan. Kung tawagin eh, kapag halimbawa eh, nakapagpariban yung isang babae, kung tawagin ang isa, ano tawag doon, nagmumurang kamyas? <laughs> Hindi, hindi, joke lang. Hindi nagmumurang kamyas. So yun yung kaligayahan ng mga kababaihan, yung buhok nila. Kaya nga, ang tagal-tagal nilang inaalagaan yung buhok. Hindi yan pwedeng gupitin, hindi yan pwedeng, napakahirap. Kapag pinipilit ng mga parents na pabawasan yung buhok ng kanilang mga anak, ayaw na ayaw. Okay. So yan, medyo matutulog na ako. Thank you very much. Nag-share lang ako ng thoughts ko ngayon. Pagod na pagod ako, grabe. Kung sa 100%, mga 40% na lang ako. Mamaya na ako mag-e-edit ha. Okay, thank you nga pala sa mga nag-subscribe sa akin ngayong araw na ito. Maraming salamat sa inyo, sa mga nanood. Sasagutin ko kayo. Okay, hindi ko pababayaan yung mga katanungan nyo, nariyan lang. Okay, that's all for this day.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.